Ah, sana makapas tayo, no?
Oo nga eh.
Ah, Sir Jeboy po.
Yes po.
Sir, tawag na po kayo for interview po.
Sige po. Ano, dyan ka na.
Galingan mo ah.
Ah, Sir Josh, good morning po. Ito na po pala yung unang aplikante.
Good morning po. Ito na po pala yung resume ko.
Anong good sa morning kung ganyang mukha ipapatapat sa akin? Kuya, sorry ha, pero sobrang pangit mo. Hindi ka qualified dito dahil ang pangit mo.
Sir, grabe naman kayo. Sir, accountant naman po ang ina-applyin ko dito at hindi model.
Sumasagot ka pa talaga. Eh, pakialam ko. Ha? Saan ka humugot ng kapal ng mukha para mag-apply dito? Alam mo saan ka nababagay? Sa janitor. Doon. Doon ka nababagay. Dahil ang pangit-pangit mo. Ano, umalis ka na nga. Kasi sumasakit yung mata ko pag nakakita ng pangit na katulad mo.
Josh, teka lang.
Um, sir.
Ano nangyayari dito? Kinig na kinig ka sa opisina ko ah.
Sorry, sir. Ito po kasi, sir. Namimilit mag-apply dito eh. Hindi naman bagay. Sobrang pangit naman eh.
Sir, di daw po ako qualified dahil sa itsura ko. Kanina pa po ako niya nilalait-lait, sir eh.
Teka lang ah. Pwede ko bang makita yung C V niya?
Ito po, sir.
Oh, Josh. Sobrang qualified naman to ah. Anong ginagawa mo? Mas mabuti pa isama mo siya sa exam.
Okay po, sir.
O sige, balik na ako sa office ko ah.
Okay.
Tayo ko na marinig yung bunganga mo.
Sorry po, sir. Sige po.
Thank you po, sir.
Lagot ka sa akin mamaya. Alis ka dun. Alis!
Oh, kamusta?
Ah, uh, masungit yung nag-interview.
Sungit.
Ah, Sir Carlos po. Sir, tawag na po kayo for interview.
Ay, yes, sir. Okay po. Ano?
Ah, Sir Josh, ito na po pala yung pangalawang aplikante.
Hello, sir. Ah,
Salamat, may pogi na rin.
ah, ito na po yung requirements ko.
Um, Josh nga pala.
Hmm. Carlos na po pala.
Um, pwedeng paki-close ng polo mo.
Ay, sorry, sir.
Kasi, <laughs> you're seducing me right now. <laughs> Ano ka ba?
Um, no more interview na tayo. Kasi you're qualified na.
Talaga ba, sir? Paano, sir, yung isang aplikante baka di na...
Oo. Wala lang yun. Ako bahala dun. Asan ba yan? Okay. So, Carlos, nandito yung answers para sa exam mamaya. Okay? Kasi makakalaban mo yung pangit kanina. So, good luck.
Salamat, sir.
Balik ka mamaya.
Okay po. Ayun, bro. Tapos na yung interview ko. Sana makapasok tayo sa exam. Kaya natin yan. Tiwala lang. Lakas ng loob lang katapat niyan.
Hindi na nga mangyari. Kung masaya ka. Pre, good luck ah.
Good luck sa'yo.
Good work, Carlos.
Thank you, sir.
Hoy, pangit. Hoy, pangit! Bungol ka ba? Alam mo, huwag mo na i-aksayan yung oras mo dyan kasi alam ko, hindi ka papasa. Kasi, bobo ka. Buti pa si Carlos, pogi, matalino pa. Di kagaya sa'yo, bobo, pangit pa.
Ah, sir.
Ha?
Tapos na po ako.
Ah, tapos yun na.
Ay nako, kilalang kilala kung sino favorite. Kaya dinidistract ako eh.
Manahimik ka dyan. Ah, good.
Tapos na po.
Um, sa inyong dalawa, si Carlos lang nakapasa. Siya lang naka-perfect.
Sir, teka lang. Hindi mo naman chineck yung akin ah.
Ba't kailan ko pa i-check yan? Eh alam ko naman walang tamang sagot dyan.
Ah, uh, good morning, guys.
Sir, good morning, sir. Good morning, sir.
Ah, uh, Josh, sino ba natanggap sa dalawang aplikante natin?
Um, actually, sir, si Carlos lang po nakapasa. Siya lang po nakakuha ng perfect score.
Okay, that's good.
Ah, sir, parang may mali kasi sir dito eh.
Teka lang. Bakit? May problema ba? Eh, perfect naman yung score mo.
Oo nga, sir. Pero nagtataka din ako kasi hindi ko naman po, sir, lahat nasagutan yun. Tapos sa totoo, sir, binigyan kasi ako ng kodigo ni Sir Josh.
Ganun ba? Ah, Josh, excuse nga. Josh, ano to? Chinek mo ba to?
Chinecheck ko naman po yung...
Sigurado ka? Eh, perfect yung score nito ah.
Eh sir, sa totoo lang, hindi naman po talaga niya chinek to eh.
Alam mo, Josh, kaya nalulugi yung kumpanya ko eh. Dahil sa mga pinagagawa mo.
Alam mo, may sarili ka ng interes eh. Dahil dyan sa kalandian mo. Basta maayos ang mukha. Okay sa'yo? Kahit di naman qualified. Alam mo, Josh, hindi naman ako ganun katanga. Di ba? Para marating ko itong posisyon ko. Binackground check ko yung dalawa at nakita ko na summa cum laude itong si Jeboy. At itong si Carlos, repeater lang to. So ano? Ano masasabi mo? Wala, di ba? Kasi wala ka naman talagang alam. Pero kayong dalawa, huwag kayong mag-alala. Parehas ko kayong tatanggapin.
Salamat po, sir.
Alam mo, Carlos, mas bagay sa'yo yung posisyon ni Josh dahil tanggal na siya.
Sir, maraming salamat, sir.
Um, sir, sorry po, sir. Sorry po sa nagawa ko.
Alam mo, Josh, ayoko nang makikita yung pagmumukha mo. Pwede ba? Umalis ka na. Baka kasi kung ano pang magawa ko sa'yo eh. O baka naman gusto mong pakalagkad pa kita sa security. Leave!
Ah, sir, maraming salamat po ah.
Sir, maraming salamat. Hindi po namin in-expect na ito pa rin mangyayari.
Ah, alam nyo, eto si Jeboy, sobrang qualified talaga. Ah, alam mo, alam mo, Carlos, sobrang napabilib mo ako. Kasi sinabi mo sa akin yung totoo. At isa pa, alam ko, at sigurado ako, na fit na fit ka dito sa trabahong to. Kasi may mabuti kang puso. Oh, so paano? Ah, punta tayo sa H R nyo para maayos na yung mga requirements nyo.
Sige po, sir.
Salamat, sir.
Congrats, sir. Congrats.